Manny Pacquiao, magbibigay ng reward sa makakahuli ng mga gumawa ng krimen sa flight attendant. Lubos na apektado ang People's Champ sa pagpanaw ng kababayan niyang si Christine Dacera dahil kilala umano nito ang kanyang pamilya. Ayon kay Senator Manny Pacquiao, kalaro umano niya ng basketball ang pamilya nito sa General Santos City. Gagawin umano nito ang lahat para maparusahan ang mga gumawa ng krimen at magbibigay pa ito ng pabuya na 500,000 pesos sa makakahuli sa mga suspect na pinaghahanap pa ngayon. Nananawagan siya sa mga sangkot na lumabas na kung talagang wala silang kasalanan. Hindi rin umano makakapagtago ang mga ito dahil maliit lang ang bansa natin. Nangako ang People's Champ na gagamitin niya ang kanyang mga koneksyon para makatulong sa kaso ni Dacera. Ayon sa People's Champ, mabait na bata si Christine at hardworking ito. Nag-check-in si Dacera sa City Garden Hotel sa Makati kasama ang kapwa niya mga cabin crew para magdiwang ng bagong taon. Natagpuan siyang wala ng buhay kinabukasan at samot-saring spekulasyon ang lumabas tungkol sa dahilan ng kanyang pagkamatay. Ang unang assessment ng Philippine National Police ay pinagsamantalahan ito dahil may mga nakitang lacerations o sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Bukod pa dito ay pawang mga kalalakihan ang kasama niya na nag-check-in sa hotel. Dahil dito ay nakikita ng senator na makakatulong ang kaso ni Dacera para maisulong nila sa batas ang parusang kamatayan. Ayon sa senator, kailangan talaga natin na may pamalong matindi ang ating gobyerno. Wala umanong exemption sa batas dahil lahat tayo ay mananagot sa ating gobyerno kapag may ginawa tayong krimen. Kahit umano siya na proponent ng batas ay hindi rin exempted dito kapag siya man ay gagawa ng matinding krimen. Umapela ang senator na bigyan ng consideration ng kasama niyang mambabatas ang bill na isinusulong niya ngayon, lalo na't mayroon umanong isang karumal-dumal na krimen na nangyari.
Yes, bibigyan ko ng 500,000 doon sa makahuli ng mga gumawa. Hindi rin ako matutulog kundi tutulong ako, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya na maparusahan yung mga pumatay sa kanya. Ako ay nananawagan lahat ng sangkot, lumabas na kayo. Kung wala talagang kasalanan, lumabas na kayo.
Mm. Mm.
I-explain niyo yung sarili niyo. Kung sinong ituro niyo, kung sinong gumawa, sinong hindi kayo makapagtago, maliit lang ang bansa natin.
Mm.
Ano ang masasabi ninyo tungkol dito? Sang-ayon ba kayo sa panukala ng People's Champ? Huwag kalimutang mag-comment at i-share ang video na ito at mag-follow sa Viral Philippines Facebook page at mag-subscribe sa Viral Philippines YouTube channel para sa updates.